Good morning po. Okay. So, ang usapan po natin ngayon ay napapanahon, no? Tungkol po sa mga araw-araw na hinaharap ng mga Kristiyano. It's about time, sabi nila, nagawa tayo ng vlog tungkol sa Christian living, sabi nila. Kasi may nag-comment yata rito, I think two days or three days ago, sabi niya ganun, ah, uh, yun, ba't daw wala yung mga, yeah, tungkol dito for the end times. May nag-comment pa nga, nananakot. Sabi ko, hindi naman nananakot, pananakot ang end times. It's love. Sharing it with love. Dahil pag hindi mo i-share yun, aba, yun nakaka- <laughs> yun nakakatakot, di ba? You're not sharing it. I mean, why? What in the world you're not sharing your uh, knowledge about the eschatology in the proper uh, division of the scripture para lumabas yung katotohanan ng end times na ipinapangaral dito sa Daily Good Vibes. Marami nangangaral ng end times pero hindi nila rightly divide ang scripture. Yung iba nira rightly addition, nira rightly subtraction nila. Hindi ah, dapat rightly dividing kasi may mga pahayag sa Biblia na isinulat lamang talaga sa mga Jews, mga Jewish people. Tandaan po ninyo, sila pa rin ang chosen people. Hindi ako nagbago ng pananaw dyan. Pero ang apple of the eye na ni Jesus ngayon ay ano? Church. Church. Pero babalikan niya ang mga Jews dahil may pangako siya sa mga ito. Okay. So, sa buhay po natin, iba-iba ang kinakaharap natin, no? May nagsabi po kasi sa akin nung isang hapon, sabi niya, naiinggit daw siya. Sabi niya, bakit daw ganun ang itsura niya? Bakit daw, sabihin na natin ha, yung sinabi niya sa akin, bakit daw pango siya? Oo. Sabi ko, ate, issue ba sa iyo? Babae eh. At bakit po naging issue po sa inyo yan? Oo. Matagal na raw siyang Kristiyano pero dumarating pa rin yung time whenever nag-o-open siya ng Facebook, nakikita niya yung mga nasa reels, parang nanliliit daw siya kasi hindi raw ganun ang itsura niya. Sabi ko, ano yung mga babae sa reels na, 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 na nakikita mo na halos magpakita ng kaluluwa? Ikaw, kako, anak ka ng Panginoon, kako, anak ka ng Diyos. Bakit ganyan ang iyong pananaw, kako? Siya po ay ano, twelve years old po siya na babae, no? Siguro bata pa, pero hindi, magdadalaga na yan. Okay. Hindi kasi, sabi niya gano'n, pastor, kasi hindi rin po naman maiiwasan sa edad namin. Ito ngayon yung pinakaano. O sa bagay, sa edad po ng mga batang ganyan, na dose anyos, mga ganyan, trese, mga ganyan, mga teenager, no? Eh, ito po talaga yung kanilang mundo eh. Makikita mo eh. Marami rin lalaki nagre-reels, pasayaw-sayaw. Pero yung mga babae talagang nakaano, halos, sabi ko nga, kinaiinggitan mo ba yung ganon? Oo, sabi ko, hindi. Kasi alam mo, sa ating mga believers, tayo ay special kay Jesus.
Maraming katibayan na ang naranasan ko. Mm-hmm. Sa bagay ka ako, uh, nandito lang ako para payuhan ka. Kasi nung panahon namin, hindi pa naman uso yung mga reels, reels na yan. Tapos sabi pa yung, sabi pa nung, sabi pa sa akin nung, nung batang babae, Pastor, nasasabi mo lang yan kasi magandang lalaki ka, gwapo ka. Sabi niya nung bata ka, kanya gano'n. Biniro ko pa, bakit ngayon hindi na ba? Eh, mas pogi kayo ngayon, ganyan. Hindi, nagbibiro-biro, binibiro, nakipagbiruan. Hindi, nakalimutan niya na yung issue. Sabi ko, hindi issue, hindi issue yung ano, yung itsura. Ako, dahil si Jesus mismo, nung nagkatawang tao siya, may binanggit ang Biblia na hindi naman siya yung tipong, hindi naman siya yung tipong ka-desire-desire sa mga tao. Ibig sabihin, mas mahalaga sa kanya yung pinunta niya rito yung sa spiritual, sinabi ko. So sabi ko sa kanya, ano pong maipapayo po ninyo sa akin? Ako, sabi ko, uh, mas maganda pa magbubukas ka ng Facebook, sabi ko, mag-focus ka doon sa mga Word of God na nandoon. Kasi marami rin naman na nakapost doon. Kasi bilang Kristiyano, naniniwala ako, sabi ko, marami ka din naman siguro mga kaibigan, mga Kristiyano, may mga kaibigan ka rin mga pastor na nag, nag, nag-share ng mga videos na tungkol kay Jesus. Ayun ang panoorin mo. Ako, magbabad ka. Mga kapatid, mga kaibigan, alam niyo po bang epektibo po yung pagbababad sa Biblia? Okay, ito i-share ko po yung nangyari po sa amin. Nung ilang weeks ago po yun, may problema po yung ano, di ba? Inip na inip, in, naiinip kami dun sa kwan sa, sa mga ibang ahente. Dumating po yung time na, ay, magpapasko po pala yun. Parang napipikon ako, di ba? Nag-vlog pa ako rito na mainit ang ulo ko. Pero ginawa ko talaga kasi sabi ko, nangako ako, mag, mag-share ako tungkol sa rapture, sabi ko. Pero habang ginagawa ko yun, mainit ang ulo ko kasi may mga nangako na ganito, ganyan. Akala ko yun na po yung day. Tapos pinabalik uli kami. Ang init ng ulo ko that day. Pero sabi ko, Lord, ako, Panginoon, sa inyo ako magbababad. Sa pag-ibig mo, Lord Jesus, doon mo ko yakapin. Doon mo ko pakitaan, Panginoon, ng kapangyarihan mo kung paano itong nararamdaman kong talagang nakakabwisit po, Lord, kako. Hindi lang po ako, pati ibang ahente. Talagang napipikon ako, Panginoon. Gumaganon ako talaga that day. Magpapasko pa naman. Oh, pero overwhelmingly, nung hapon na, gumaan ang pakiramdam ko kasi wala akong ginawa kundi nagbasa ako ng Bible. Nagbasa po ako ng Bible. Kaya sabi ko, iha ako, you, you plunge yon, yourself into the Word. Dig it with love. At saka manood ka ng mga pelikula tungkol kay Jesus. Marami dyan sa YouTube. Kaya sa kung ano yung mga walang kwentang pinapanood mo. Minsan sa mga reels, wala namang kwenta yung mga nandyan eh. Di ba? Papakita lang, naglalakad sila. Papakita, nagpunta sila sa S M. Ano bang kwenta nun? Eh, si Jesus ang may kwenta. Ayun ang panoorin natin. Pero kung gusto niyo manood nun, it's your choice. Nasa sa inyo po yun, di po ba? So, ayun lang pong gusto ko sabihin. Si Jesus po ang para sa atin. Huwag mo ikukumpara. Maingay yung aso.
Yan ang totoo. Let's be real, no? Mga ingay mga aso. Huwag niyo, huwag niyo ikukumpara yung sarili niyo sa iba sapagkat bilang Kristiyano, we, we are ano, we are very special kay Jesus. Okay? Naku, yung nagreklamo dito, na sabi niya, sabi niya, ay, ba't maingay yung mga aso? O, yan po, maingay po muli. Yan ang biyaya, no? Biyaya ni Jesus. Okay? For now, ah, uh, nais ko po sana, again, to remind you na habang nandun pa yung tao, no, sa, magbabad po kayo sa scripture. Ang scripture po ay very powerful. May nakalagay po sa Bible, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same as in the beginning with God. And the Word became flesh and dwelt among us. Nakita niyo po yon? Si Jesus ang Word. Kaya kung saan ka magbababad, kay Jesus. Kung nagbabad ka sa Biblia, nagbababad ka kay Jesus. Di ba ang ganda? Oh, meron, bilang Kristiyano, meron tayong ano, kung nalulungkot tayo, meron tayong pampasaya ang Biblia. Si Jesus yan mismo. O, yan na po yung mga nasa gate. Pupuntahan ko na po, mga audience na pumunta. Okay, bye-bye, bye-bye.